Hello, hello, Scorpio Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading para po sa linggo ng November three hanggang November nine. So Scorpio, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Four of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Justice card. Lovely. In the area of what you need, you have the Three of Pentacles. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Queen of Wands. Lovely. In the area of your near future, you have the Ten of Swords. Beautiful. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Six of Swords. In the area of your fortune, you have the Seven of Wands. In the area of your divine messages, you have the Ace of Wands. Lovely. At ang outcome niyo po for the week, eto yun, mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, Scorpio, thank you, thank you, thank you po muna sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, yan lang po yung only way para po supportahan nyo ako every time na meron po tayong free reading for Scorpio dito sa ating channel. So, from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, ano po ang naghihintay sa inyo? In your background energy, you have the Page of Swords. Okay. <coughs> This week, um, Scorpio, narinig ko makakatanggap ka ng isang magandang balita. Magandang balita about your job, your money, any news that requires you to take action. Nakita ko rito hindi ka handa, hindi ka, parang, parang gulat na gulat ka na sa'yo binigay, na ikaw ang inatasan, ikaw ang punong abala, ikaw ang involved, kumbaga. And you need to take action because nakita ko rito na ikakaganda ito sa'yo. So, whether this is a new job, a new opportunity, may sideline ka, may bago, may bago kang trabaho, any good news na darating sa iba't ibang klaseng Scorpio dyan, nanonood sa atin, basta may darating sa iyong bago. Kaya parang caught off guard kayo sa'yo mo, ay, kaya ko ba to? Magagawa ko ba to? Yes, kaya mo. Prepared ka na. Sa isip mo lang yan na hindi ka prepared pero actually handang-handa ka na. And divine timing ito. Parang feeling ko nakatadhana itong makuha mo this time. Kaya binibigay na sa'yo ni God. Ang kailangan mo, Scorpio, bilang bala mo, alam mo kung ano? Maging curious ka. Maging matanong ka. Alamin mo lahat, kalkalin mo lahat in your advantage. For example, nakakuha ka ng magandang trabaho sa isang kumpanya. Hindi ka pa ready, pero dahil in-applyan mo yan before, ikaw natanggap, so blessing yan.
So, pagpunta mo doon, marami ka pa rin hindi alam, marami ka pang hindi knows, pero huwag kang papahalata na hindi mo knows. Just play genius, play safe. Mag, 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 mag-inarte ka na, na alam mo lahat. Pero, pagdating mo doon, kailangan kalkalin mo. Sabi mo, paano ba to? Paano ba yan? So, learn as you go. Huwag mo ikahiya na yung isang bagay ay hindi mo alam. Mas maganda nang tinatanong mo, at least natututo ka, and at the same time, alam mo yung dapat gawin, di ba? So, panahon daw ito, Scorpio, para kumamal ka ng maraming maraming impormasyon na makatulong sa'yo forward. Okay? Napakaganda. Especially at your center. In your center, you have the Four of Pentacles. Ito ang full energy mo for the whole week, Scorpio. Your spirit guides are telling me na para bagang napaka-sheltered mo. Nakaganon ka, oh, nakahalop-kip-kip ka, ayaw mo mag-try ng bago, kasi takot ka mag-fail, ayaw mo sumubok for your growth, kasi natatakot ka, baka magalaw, baka maiba, baka may mangyaring masama. So, you are so sheltered. Kaya pagdating ng bagong blessing na ito, na kailangan mo asikasuhin, kailangan mong gawin, kailangan mo hakbangan, natatakot ka. Sabi mo, hakbang ba ako? Mag-let go ba ako sa perfectionism ko? <coughs> Mag-let go ba ako sa, sa, sa comfort zone ko? Kasi okay na ako kahit paano eh. Pero ganun talaga in the pursuit of growth, Scorpio, kailangan mo mag-try ng bago. Kailangan mo kumawala sa nakasanayan mong mundo na alam mo naman na paulit-ulit lang yung outcome, paulit-ulit lang yung nangyayari. So, you need to let go of your fear. Let go of your mga takot, mga alinlangan at kaba, at subukang yakapin tong bago. Maaaring ito na pala yung para sa'yo. Di ba? So, clarify natin. So, Scorpio, saan po kayong parte ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading? Comment down below para po malaman ko po kung saan kayo nanggagaling this time. The Four of Pentacles. The Two of Swords, yes. You need to make a decision if you want to grow, especially your career, your money, your future. Um, nakita ko rito na masyado ka talagang guarded pagdating sa mga bagay na inaalagaan mo to the point na paulit-ulit na lang yan. Ganyan ka na. Paulit-ulit na yan. So, kung gusto mo talaga maghangad ng mga ikakaunlad mo pa, you need daw to be open to new things and decide on yourself na parang, ah okay, meron na ako nito pero hindi na ako masaya, gusto ko na ng bago, gusto ko na umunlad. So ano kailangan gawin? Mag-try ka ng bago at mag-decide ka that you want this to happen, you want to elevate, you want more. Okay? <coughs> In the area of what you want, you have the Justice card. Justice card, you want to know the truth pagdating sa mga hakbang mo. Gusto mong tama eh. Kaya parang gusto mong malaman yung mga impormasyon, especially here with the Page of Swords. Bala mo this time, Scorpio, ang tamang impormasyon para magawa mo yung tamang hakbang. Some of you, ramdam ko yung nahihirapan ka kumilos kasi lagi na lang kailangan hulaan, kailangan um, tansyahin. Um, <coughs> you want to be assured. Gusto mo na sigurado yung tatapakan mo at yung hahakbangan mo. Kaya ngayon, nag-iingat ka because you don't want to make mistakes. Kasi ayaw mo rin magsayang ng oras. Ayaw mo magsayang ng pagkakataon at pera. Kaya sinisigurado mo na tama ba yan? Legit ba yan? Okay ba talaga yan? So, importante sa'yo, Scorpio, mag-research ka. Aralin mo. Kung ito man ay investment or tao or career or bagong lugar na pupuntahan mo, mas maganda nang equipped ka ng kaukulang impormasyon para magamit mo so that matimbang mo kung kaliwang paa ba ihahakbang ko o kanan. Kaliwang kamay ba itataas ko o kaliwa. So, marami kang mga desisyon na mag-uugat sa mga malalaman mo. Okay? Clarify natin yan. Justice card. Siya nga pala, Scorpio, kung uh, nanonood kayo today, especially this is a weekly reading, gusto ko malaman kung ano yung mga plano mo this week. Isulat mo sa baba. For example, I plan to complete my documents this week. I plan na makapasa sa interview this week. So, isulat mo yung mga goals mo para sa linggong ito and matutupad yan. Okay? Justice card is also a card of justice. Yes. Gusto mong this time bumalik na yung hustisya sa buhay mo? Because for a very long time, parang nagka- nagkasya ka lang sa kakarampot, nagkasya ka lang sa kakaunti, at gusto mo nang umabante ang buhay mo. Sabi mo, God, I want more, I want more, give me more. So, importante sa'yo kumilos at mag-decide, okay? Justice, the Six of Wands, yes. Gusto mong magtagumpay sa buhay. Sabi mo, nag-try na ako ng maraming bagay, sumubok na ako ng maraming bagay, nadapa na ako, ano ang kailangan kong gawin para magtagumpay na ako? And you're finding, you're finding the right formula. Kitang-kita ko yan. For example, uh, meron kang negosyo, pero apat na beses ka nang nalugi. Ano? Sabi mo, ano ba dapat kong gawin? Gusto ko naman manalo, gusto ko naman magtagumpay, God. So ngayon, kailangan mo i-evaluate, Scorpio. Ano ba yung mga mali kong ginawa before para this time around, hindi na mangyari, and then manalo na ako? So, you need to find the truth. Alamin mo, kalkalin mo, i-research mo kung ano yung tama kong gawin this time para sure ball ang tagumpay ko. Okay?
In the area of what you need, you have the, eight, the Three of Pentacles. Alam mo daw kung anong kailangan mo this time? Teamwork. Makipagtulungan ka sa mga karapat-dapat na tao na tutulong sa'yo in your advancement sa ginagawa mong ito. Sabi na yung spirit guides, there are people in your life na pwedeng mag-assist assist sa'yo. At hindi mo kailangan solohin lahat. Tingnan mo naman ikaw, niyayakap mo lahat, kinakanya mo lang lahat ng problema, lahat ng issue, lahat ng pagod. Eh pwede ka naman mag-decide na humingi ng tulong sa mga taong ito para makatulong sa'yo, di ba? So, open yourself. Kung talagang hindi na kaya at parang feeling mo sukong-suko ka na, may mga taong pwede kang lapitan para tulungan ka. For example, sa office, nahihirapan ka sa presentation, maghanap ka ng office friend mo na pwede kang alalayan. Sa bahay, for example, nahihirapan ka na sa bills, talk to your uh, um, family members para ipaalam sa kanila na hindi mo na kaya, kailangan mo na ng tulong. Parang ganyan, okay? The Three of uh, Pentacles, the Four of Swords. Yes, para mapanatag ka na. Para makapag-relax ka na. Kasi kitang-kita ko yung burden, yung pressure, yung pagod mo na asikasuhin ng isang bagay. And at the same time, parang kung may tulong with other people, mas magiging mabili, mabilis at madali yung galawan mo. At marami ka pang time to relax and recharge. Hindi mo to kayang pasanin mag-isa. Sa tulong nila, gagaan ang lahat. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Queen of Wands. The Queen of Wands, nakita ko dito yung takot mo, alinlangan mo, na para bagang hindi ko kaya, hindi ko kaya mag-decide, natatakot ako, baka mag-fail ako, ano gagawin ko pa nag-fail ako? So, marami kang excuses na nag-uugat doon sa kawalan mo ng confidence. So, ang payo sa'yo na yung spirit guides this week, Scorpio, have a lot of confidence in yourself. Ibalik mo yung kumpiyansa mo sa sarili mo, sa puso mo, sa kakayanan mo, para kung ano man itong mga ile-let go mo at iyakapin mong bago, magawa mo ng tama. So, if you trust yourself, kaya mo kahit ano. Hindi ka mahihirapan mag-decide. Magiging madali sa'yo ang panghawakan yung mga bagay. I-try mo daw tanggalin sa isip at puso mo yung judgment na ibang tao. Na baka husgahan nako, baka anong sabihin, baka anong mapala ko, baka anong marinig ko sa kanila. Huwag mong ibase ang kaligayahan mo at desisyon mo sa sasabihin ng iba. Because you are actually um, in the pursuit of your stability.
<coughs> Stable money, stable income, stable household, stable rela- relationship. So, kailangan talaga decisive ka dyan. Active player ka. Alam mo kung ano yung dapat pangalagaan at ano yung mga dapat i-let go na sumisira sa atensyon mo para sa mga karapat dapat alagaan. Kaya ngayon, be brave. Be confident. Enjoy your life again. Um, wag mo hayaang nakakontrol ka dyan, nakaganon ka, guarded na guarded ka, to the point na hindi ka na gumagalaw. No, galaw-galaw. Lumabas ka, mag-enjoy ka, mag-try ka ng bago, sumubok ka ng mga bagay na gusto mo for yourself. Huwag mong isipin yung sasabihin ng ibang tao. Always think on your own happiness, okay? Yun ang mahalaga, your own happiness. Queen of Wands, the Six of Swords. Wow. Six six is here telling you na panahon na, Scorpio, to reflect, no? Mag-reflect ka sa past six months, sa past six years. Isipin mo kung ano yung mga bagay na mali mong ginagawa na dapat mo nang putulin. Ano yung mga bagay na gumagana na dapat mo pang i-amplify. Ano yung mga na-realize mo sa buhay mo before at ngayon. Ano yung mga dapat mo ipagpasalamat at ano yung mga bagay na dapat mo i-rectify, no? So, this time, kapag napalingon ka in the past, nag-throwback Thursday ka ngayong araw na to, may realize mo, ah, mali pala yon. Ah, tama pala to. Ah, sige, subukan ko pala yan. So, mas nagiging bukas ang isip mo base sa mga pinagdaanan mo. Importante yan. In Six of Swords, confirming the Queen of Wands, sabi dito, panahon na daw para mag-move on ka at kumilos ka paandar sa advancement ng buhay mo at huwag ka na mag-dwell dun sa mga negativity. Always choose your peace of mind, peace of heart, tranquility, uh, katahimikan ng buhay kaysa mag-dwell sa mga nega. Kung dito ka masaya, bakit, bakit mo pahihirapan ang sarili mo? Eh dito ka maligaya eh. So, kung dito ka masaya, ibig sabihin, yan ang magdudulot sa'yo ng katahimikan. At kung yan ang katahimikan, bakit mo sisirain yan dahil lang sa sinasabi ng iba? So ngayon, cultivate the power to be super, super confident and independent na hindi ka babase sa kanilang sasabihin against you. You're on the path of really um, tahimik na buhay. Kaya wag mo sirain ng mga pangit na mga tao sa <laughs> paligid, okay? Learn to be happy with yourself and move on with what you want, okay? In the near future, you have the Ten of Swords. Ten of Swords, tapos na, ending na yung rurok ng pain mo. Meron kang dadanasin na masakit and sabi mo, gusto ko ulit mag-try. Napagod na ako, na, na, nasaktan na ako, nag-fail na ako, nakalubog na ako sa kumunoy.
Pero with the Page of Swords, sinasabihan ka ng iyong spirit guides, kayang-kaya mo pang lumaban. Tingnan mo naman siya, oh. Di ba may hawak siyang espada? Kahit di siya marunong mag-espada, kinuha niya yan kasi sabi niya, lalaban ako. Hindi ako pwedeng nakadapa lang dito. Lalaban ako. Ganon din here. Hindi ka mahihirapan kung lalapit ka lang sa mga taong pwedeng magpagaan ng buhay mo. So, they can lift you up. They can assist you. So, huwag mong pahirapan ang sarili mo na nakalubog ka dyan mag-isa. The right people will come and will help you. Okay? Kaya i-let go mo na. I-let go mo na, Scorpio, yung pagiging independent mo or matigas ang ulo mo, no? Learn to ask for help and learn to open yourself with other people para gumaan yung mga bigat-bigat na yan. Okay? Ten of Swords being clarified by the Eight of Wands. Yes. Wow. You ha- you're having a new direction. Babangon at babangon ka talaga. Kasi nakita ko rito, both cards are telling me, may darating sa iyong bagong news. Good news ito na mag- magpapabangon sa'yo na parang, ay, hindi pa pala huli ang lahat para sa akin. Meron pa pala akong chance. So, sumugod ka daw, dumiretso ka doon, lumaban ka. So, your spirit guides and God is telling you, kapag na-reach mo yung rock bottom o yung parang pain, sorrow, rejection, heartbreak, hindi pa huli ang lahat para sa'yo. Makabawi ka pa. Meron ka pang direksyong pupuntahan at nandoon ang destiny mo. Okay? In your challenge, you have self-compassion. Yes, mahalin mo ang sarili mo. Pag nagkamali, kapag nadapa, huwag mo laging bugbugin ang sarili mo na ikaw kasi Scorpio, ikaw kasi ganito ka. Always choose to love yourself and move on. Okay? Moving on and loving yourself is essential para kayanin mo lahat ng bagay. So, ikaw dapat ang unang cheerleader ng buhay mo. Ikaw dapat ang number one supporter ng sarili mo para kayanin mo every single day. Kahit anong pagsubok. Okay? Another message, soul mirrors. Others reflect your own relationship with yourself. Open heart healing union. Yes. Kung balak mong magkaroon ng asenso, dapat ikaw mismo hinahanap mo yung asenso. Kung balak mong mahalin ka, dapat mahal mo ang sarili mo. Kung balak mong magtagumpay sa buhay, dapat ikaw mismo alam mo na kailangan ko magtagumpay. It starts within you. Kung ikaw mismo may duda ka sa mga gusto mong maabot, paano mo makukuha yan? Kung sa'yo pa lang, nagsisimula pa lang sa'yo, meron ng doubt. So ngayon, you need to reflect what you want. Pangarap ko maging C E O, pangarap ko yumaman. You need to walk, talk, speak, and think like a rich man. Parang ganun. So, i-manifest mo yung pangarap mo sa iyong kilos at paniniwala. In your challenge, you have the Six of Swords. Meron kang bagay na ayaw mo iwanan, kaya siguro hindi ka pa makapag-decide. You're on the crossroads. Aalis na ba ako o mag-stay ako dito? Yayakapin ko na lang ba to forever? O bibitawan ko to para makayakap ako ng bago? So, Ang challenge mo this week, ayaw mong tantanan yung isang bagay na alam mong hindi na nag-work para sa'yo. Um, nalilipasan ka daw ng mga magandang opportunity, kaka-guard mo sa sarili mo, sabi mo, ayoko mag-fail, ayoko magkamali, ayoko umiyak, ayoko masaktan. Kakaganon mo, hindi ka umaabante. Kaya ngayon, kung gusto mo talaga umabante, you have to make a decision and let go of something na hindi nakakatulong sa'yo. Okay? Clarify natin. The Six of Swords being clarified by the Five of Pentacles. Yes, nahihirapan ka talaga because you are not moving forward. Dahil din ikaw ang may kasalanan, Scorpio. Um, hirap na hirap ka na nga, pero nag-i-stay ka pa rin dyan. Toxic na nga, nag-i-stay ka pa din. Pinapaiyak ka na, nag-i-stay ka pa din. So, you need to choose yourself. Ibangon mo ang sarili mo, huwag mo nang yakapin yung mga bagay o tao o relasyon na alam mo nang painful na. Always make a decision on that. Pick yourself. Piliin mo ang sarili mo at mag-move on ka mula sa bigat. You can change your life with the five here, Five of Pentacles. Kayang-kaya mong baguhin ang buhay mo. So bakit ka nagtitiis sa mali, sa pag-iyak, sa pagkalugmok? Kailangan mo ibangon ang sarili mo at pumunta ka sa direksyon na tinuturo sa'yo ni God. Okay? In your fortune, you have beginning a new cycle. Yes. Meron ka talagang sisimulan na bago, meron kang itatry na bago. So, wag mo masyadong pangalagaan ang sarili mo to the point na hindi ka na gumagalaw. You have to take risk sometimes. Sometimes, not all the time. Pero minsan, if you want to grow, if you want to reach new level sa buhay mo, kailangan kumilos ka. Miracles, expect the wonders to emerge. Yes, wag mo laging isipin na hanggang dito lang ako, puro hirap, puro struggle, puro gapang. May magic ang Panginoon. May miracle, may milagro maaaring mangyari. So, lagi mong asahan na bukas, pagsikat ng araw, magbabago na ang buhay ko. Lagi mong isipin yon. I-mirror mo yan sa buhay mo and it will happen. In your fortune, you have the Seven of Swords. I'm seeing you here na mapaprove mo sa kanila na tama ka. Especially in your decision. Kitang-kita ko dito na maraming mga tao sa paligid mo ang kinakaya-kayanan ka, dinadown ka, may doubt sa'yo, uh, pinapayahan ka, or negative sila pertaining sa'yo. Na parang, uy, Scorpio, wag mo nang gawin yan, di ka magaling dyan. Uh, ambisyoso ka masa- masyado, ginaganyan ka, di ba? So ikaw, nakita ko rito, gagawin mo ang lahat. Itatry mo ang mga kaya mo para magwagi ka. At ito ikaw, nagwagi ka. You're on the top of the world. You're reaching above. Mas mataas kaysa sa kanila.
At lahat sila tinitingala ka. Ibig sabihin, ikaw ang nagwagi. Napatunayan mo na mali yung akala nila at tama yung desisyon mo. So, ngayon talaga dapat natuto ka na. Learn to detach yourself sa mga taong nega. Maglagay ka ng barikada, ng harang against them para hindi na nila masira yung mga bagay na meron ka. Parang ganon. So ngayon, stand tall, rejoice because you have defended your decision. So congrats po. The Seven of uh, Wands is being clarified by, talaga yung nilaban mo, ito ka oh. Talagang panalo ka sa taas oh. So kahit gaano karami ang nega sa paligid, kahit gaano karami ang balakid, kung naniniwala ka talaga at handa mong panindigan with conviction, yung decision mo, yung gagawin mo, panalo ka dyan, okay? The Seven of Swords, Seven of Wands rather. The Empress card, yes. Wow. Because you have created something. Naipanganak mo yung talagang gusto mong patunayan sa kanila. Nag nagbigay ka ng pruweba eh. Napakita mo sa kanila na, oh, ito yung ginawa ko, ito yung kinreate ko. Ano sabi nyo? Sabi ko sa inyo eh, kaya ko eh. Sabi ko sa inyo, magagawa ko eh. So, you have presented an outcome na ipanganak mo, na birth mo, yung resulta sa mga bagay na gusto mong i-prove to them. And you are correct. You are right. You are now above them. Kaya feeling ko talaga tameme yung mga yan. And continue building your life, ha? Continue creating kasi napatunayan mo na kaya mo eh. So, wag mo hintuan. Dire-diretso pa yan because sigurado na yung tagumpay mo this time. Okay? <coughs> So, i-like mo tong video na to, Scorpio, to activate itong Empress Productive card and also Seven of Wands na panalo laban sa mga negang tao. So, you're gonna win and gonna create something, a good product, at pwede mo to ituloy-tuloy pagtagal. Okay? In your divine messages, you have a personal issue reaches resolution. So, meron ka daw mga personal na issue. Ito nga talaga yon. Mga issue with other people na parang dinadoubt ka, pinapayahan ka, mga nega sila. Pero trabaho ka lang, gawa ka lang na gawa. Sabi mo, bahala kayo dyan. Kahit anong isipin nyo sa akin, gagawin ko to. Biglang boom. Good outcome, good result, at napatunayan mo talaga, may pruweba ka na matagumpay ka. So, kung ano man yung mga issue na yan, matatapos daw yan, and mapapatameme mo sila. And you are reigning supreme. Another message, nothing is yet set in stone. Yes. Sabi ko nga sa inyo, kung ano man tong kayod mo, hirap mo, hindi ka habang buhay dyan. Magabago pa yan. So, don't doubt yourself. Continue fighting kasi iikot pa ang bola at nasa taas ka naman next time. Okay? So, hindi ka habang buhay sa ganyang pagkalugmok. Mababago mo pa yan.
Especially here, in your divine messages, you have the Ace of Wands. Ace of Wands is out with the old, in with the new. Bagong buhay, transformation, no? So, nakita ko rito, sabi na yung spirit guides, magkaroon ka ng alab sa puso mo na kaya mong baguhin ang buhay mo. Huwag mong hayaang manatili ka dito o manatili kang hindi nagde-decide at kontento ka na lang sa maliit mong ginagalawan. Maaari ka pang pwedeng puntahan, marami ka pang pwedeng gawin. So, ngayon, uh, cultivate that confidence na, ay, may idea ako, ay, may plano ako. So, always trust yourself. At maaaring yung plano na yan na magdulot sa'yo ng victory. Okay? Clarify natin. The Ace of Wands being clarified by the King of Cups. Ngayon daw, sabi sa'yo ninyong spirit guides, um, maging kalmado ka pagdating sa mga bagong bagay na itatry mo. Siyempre, bago yan eh. Uh, marami ka pang kailangang i-adjust, buuin, i- i-remolde. Minsan, i-reject yan, babalik ka na naman sa drawing board, gagawin mo ulit. So, tiyagain mo daw. Huwag mong hayaang na maapektuhan ka ng silakbo ng damdamin mo na para bagang inis na inis ka na, ay, ayoko na yan, hirap-hirap pala yan, bitawan ko na yan. Baka masayang, eh, nagalit ka lang naman, nainip ka lang naman. So, huwag mong hayaan yung emosyon mo ang magdikta sa mga importanteng gagawin mo this week, okay? Napaka-promising nito, magandang idea to, magandang plano to para sa bagong buhay mo. <coughs> So, para hindi siya masayang, kalmahan mo lang. And eyes on the prize. Ayon sa iyong spirit guides, huwag mo daw dibdibin, huwag mo daw personalin, trabaho lang, walang personalan. So, ganoon ang pairalin mo. Be professional, kumbaga. Ang outcome mo yan, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. You have frying pan, trouble, and accusations. Meron daw mga taong gagawa ng issue against you. Pero ignore mo lang. Daanan mo lang. Huwag ka mag-engage sa drama. Hayaan mo silang mga tao dyan, mga wala silang magawa sa buhay nila. Ang, ang atupagin mo yung mga mahalaga sa'yo para hindi ka, alam mo, hindi ka madiskarel. Sabi ko nga sa inyo, matuto ka maglagay ng barikada against them para alam mo silang kung paano sila iiwasan. Okay? Fox, shrewdness and resourcefulness, especially in business. Panahon na daw para maging maparaan ka and at the same time, maging matipid sa pera. Para yung mga inaalagaan mong business, negosyo, trabaho, or kapirahan ay hindi maapektuhan. We have ring, a marriage will take place either romantic or business. Wow! Meron daw sa inyong marriage pwedeng uh, pagpapanganak sa bagong negosyo, bagong trabaho, or union with loved ones or talagang partner mo. So congrats po. You have ear, may good news kang paparating. Wow, congrats po.
Ang outcome ni Scorpio for November three to nine, you have, wow, the Two of Cups. Yung marriage talaga, ito rin yun. Parang nakita ko dito pro, um, proposal, no, parang may magko-propose sa'yo and level up ka na sa buhay. For some, nakita ko rito, yes, negoci- negotiation, kontrata, agreement, or interview, no? Talaga makukuha mo yung matamis na oo from someone dahil talaga na-convince mo siya to get what you want. So, congrats po. Narinig ko rin dito, good conversation. So, kung meron kang binibenta, binibili, sales talk, or meron kang kinakausap para makuha mo yung matamis na oo, it is a yes for you. So, congrats po. Two of Cups. The Page of Swords, yes. Wow. The, both cards are here telling you, yes, sugod laban, araling mabuti ha. Yan ang importante. Pag-aralan, huwag pakampante, gawin mo mga kaya mo para mapa-oo sila. Meron sa inyo pipirma ng kontrata this week. And your spirit guides are telling you, basahin mong mabuti ang kontrata. Yung mga maliliit na detalye, basahin mo yan. Kapag meron kang hindi naiintindihan anong gagawin, alamin. Be curious. Magtanong-tanong. Hindi pwedeng pipirma ka lang na hindi mo naiintindihan lahat. Magiging kasalanan mo pa yan. So make sure na lahat binubusisi mo kahit maliliit, kahit na hindi naman importante, basahin mo lahat. Para sigurado. Maging matanong, maging mapanuri, maging mapapag- mapagmatsyag, uh, maging curious so that you will get the good end of this conversation, of this agreement, of this kontrata. Mas maganda nang alam mo lahat kaysa nangangapa ka sa kung anong dapat gawin. The more you know, the better. Alam, armas mo yan para hindi ka maloko, hindi ka ma- ma-manipulate, hindi ka mapaikot. Okay? So, good information, armas mo yan para sa ikakaunlad mo. Scorpio, ito po ang inyong November three to nine. Sa po kayo nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below. I'll be reading your messages. Thank you again for watching Gandulo Scorpio. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.